Hi guys! Good morning! It's Tsubakhi! So for today's video is punta tayo sa taas kasi may nagtatrabaho. May mga baby boys. As in, charot. <laughs> See? <clears throat> Diba? Hi! <clears throat> Nag-renovate kasi dito sa taas, guys. Yes. See? Hi, kuya. His name is Eloy. His name is Edward. Nasaan si Bella? <laughs> Lagi, di ba? Ang bongga na ng taas, guys. As, nilipat yung CR. CR yun dyan. Basta CR dyan. Tapos, ayan. Basta, di ba? Dati kasi, if you still remember, di ba dalawa to na room? Dito at saka doon sa kabila. So ngayon, inisa na lang. Di ba? Bongga. Tapos yung CR dati is dito yun. Tapos yun, nilipat na doon. Di ba? Di ba? May pa-music pa sila. Char. Guys, single po siya. I-mine nyo na. Single ka, kuya? Mine nyo.
Single po, virgin. Virgin po, virgin.
<laughs> Single pero dili na virgin. Mahilig kasi siya sa bakla. <laughs> Baka next ako na naman yung tirahin niya. Ah, ang sarap! <laughs> Di ba, Edward? <laughs> Ay, Ginoo ko. Sabi niya, sige, mamaya na lang daw. <laughs> Si Kuya na isa, si Kuya Eli, tawang-tawa din, no? <laughs> Pero in fairness, guys, they are jolly. Ano ba yung <clears throat> sumabay, parang sumabay lang, nagagalit or something. So, yun. Guguluhin ko dito sila. Si Edward. Ayun si Edward, guys. Ay. Hi, Edward. <laughs> Ano masasabi mo, Edward? Gusto mo, Edward? <laughs> Tawa lang tawa si Kuya Eloy. Tumawa ka din, Edward. Ayan, oh, bed. Pero in fairness, guys, no joke. Ang galing nila magpintal. Promise. Sila nagpintal. Lahat ng buong bahay sila, as in. Yes. Hi, Edward. Mag-hi ka muna, bebe. Bebe!
Ako kasi yung panggulo dito ng bongga. Yes, panggulo lang ako ba? Uy, pero tumulong ako one time. Nag-help ako dito mag ano, anong tawag nun?
Helper.
Help, shit. Hindi yung mag ano, maglagay ng ano, paint.
Linis.
Basta, nasa video ko na, na-video ko to guys.
Skim coat.
As, oh, naglagay ng skim coat. As in. Tapos, of course, binigyan ko din sila ng snack kanina ngayon, naubos na, oh. Binigyan ko sila ng biscuit at saka walnuts. Social, naka-walnuts. Nabusog ka, Edward? Sabi niya, hindi. Kulang daw ng Coke. Diba? Diba? Ang dami nilang tattoo. Grabe, oh. Tattoo is real. Yung sa dibdib niya, oh. Tattoo, oh. Ganda. <laughs> Ay, ang utong, te! Ata! <laughs> Tapos yung likod niya, guys, oh. Parang si... Nung una kong nakita, akala ko si Padre Pio. <laughs> Promise, hindi. Sorry naman, Don pala ako nakalagay, Don Peter. Ay, ang sarap siyang hawakan, bro. <laughs> Oh, pa. Hi, Edward. Uy, joke-joke lang naman itong amin, guys. Ha? Don't take it seriously. I'm just kidding para hindi sila mabobored dito ba? As in, sila lang kasing dalawa. Actually, apat to sila. Tapos yung dalawa wala. Yung headmaster nila wala. So, sila lang muna dito. Kasi almost done na din kasi eh. Di ba, bebe? Di ba? Panggulo lang talaga ako, guys.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. I'm losing almost all my energy.
O, diba? Panggulo lang talaga ako dito, guys. Para hindi sila mabobored. Promise. Diba? Ganon yon. Ganon yon. Ganon. Kasi ang ganda na. All white. Diba? Diba, bongga. Sideline sad ta, guys. Oy, para natay kwarta. Diba?
Ano lagay sa'yo? Ha?
Ha?
Nagawa mo pa nila.
Ha?
Nakalaki mo yung tuloy. Ha? Kumandat ko. Ubus ng pinta.
Ito yung headmaster nila, guys.
Ito nanay. Ay. Ano? May kadala.
Amo lang rin niya, madali lang ito.
Kain ka.
Madali lang, may dala mo.
Ah,
Tapos pabalik ako.
Na, tingnan mo guys, kakarating na, lalayas ulit.
Dala lang paleta.
Tapos, mao. Ha?
Yan ako sa tulong ah. Para pagbalik ko, pag ko na lang. Ha?
Kanino man ini palita?
Hindi mo daw.
Ang spatula.
Nag-una man sila, nagduwa-duwa mo.
Nag-iyot.
Oh, grabe. Tabangan na diya.
Oo. Ako'y good ko.
Ah. Oh, diya na mo na nang istuday.
Oo, ano bitaw ko ninyo? Nag-live ba ako? Ano ko video? Lagi ang mayordomo ay.
Tabang na. Na, kay sa CR. Tapos, day. Di ba nung tani diri day no? Duo ang kuan.
Okay na lagi.
Ha?
Okay na.
Ah. Wala pa man matapos. Pag matapos na, maano na. Maubay na.
Di ba? Ang burikat ay. Yeah. So, gikapoy jud ko as in. Nakakatamad din naman talaga siya ng bongga. Pero, at least nakatulong din, di ba? Konti, kahit papaano.
Ani butang na kuan day, ang sliding door? Aw dire? Tapos inig suod nimo, diretso na.
As in, di ba? Sliding gani.
Di ba? Diha ana.
Oh!
May tabon din na.
Wow.
Iya.
Yeah. Artik ay may bigwa pa. Okay.
Ano ilang mo ana?
Anyways, guys, patayin ko muna to kasi baka darating si Madam Chariz. Ayan si Madam O. Ayan si Madam O. Oh, si Madam. Di ba tayo tutulong ako sa pagwalis ba para malinis na talaga ng bongga. Diba? So, enjoy. Bye, Edward! Tutulungan ko muna si Bibi Edward mag ano. Diba? So, bye. Bye, te!
Bye. Kaya na lang dyan muna.